Alam niyo mga pards kung bakit nagbaba ng pamasahe si Lalamove dati. Wala akong kasalanan sa pagbaba ng pamasahe ni Lalamove mga pards. Ha? Nagpa-vlog lang ako. <laughs> Ganito yung mga pards. Kasi si Lalamove talaga, wala namang pakialam sa atin yan eh. Kung maliit o malaki ang kitain natin. Kahit i-vlog mo pa siya, walang pakialam sa atin yan mga pards. Hindi niya doon binabase yung pagbaba ng pamasahe niya. Alam niyo mga pards kung bakit nagbaba ng pamasahe si Lalamove dati. Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. March thirteen ngayon, Thursday, twenty twenty-five. Dito kami ngayon ni tatay nag-aabang ng booking, ng first booking namin. Wala pa kami nakukuha. Puro papangit na mga booking eh. Itong vlog namin ni tatay mga pards, hindi lang to puro pa-hype. Kasi mga pards, baka iniisip ng iba puro pa-hype lang kami. Puro yung malalaking kita lang ang pinapakita namin sa inyo. Hindi ganon kami ni tatay. Pagka nag-vlog kami, inumpisahan namin yan, pinapakita namin yan kahit wala kaming kinita mga pards. Lalamove daily life kami. Araw-araw na biyahe namin, pagka nag-vlog kami, pinapakita namin ni tatay sa inyo yan. Ayan nga si tatay, oh, steady pulso lang dyan. <laughs> Easy-easy lang. <laughs> Kahit wala pa kami nakukuha ang booking mga pards. Time check tayo, ten oh five A M. May first booking na tayo from Sauyo going to Manila sa halagang five hundred seventeen. Ang layo ng pickup location ay four point one kilometer. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location.
Muna tayo. Ang bango niyan, may tae. Kaya ka ngayon, Kuya Fernan. Kakapera ka niyan.
<laughs>
Magkakapera ka na bukas na.
Sakto kaya, magkakapera bukas, promise.
Ay, oo, totoo naman pala. Sahod bukas eh. Magkakapera ka nga talaga. <laughs>
Ma'am, pwede magtanong, ma'am? Sino ba nag-book nito? Kayo?
Oo, kuya.
Eunice?
Oo.
Paano kayong contact nito, ma'am? Um, drop off.
Pagdadrapa nyo, ayan sila.
Ay, kasama mo sila, kuya.
Ah, pupunta rin kayo?
Oo, kasama sila.
Ah, kala kaya pala walang number, walang contact.
Magkasabay tayo.
Ah, sige. Okay, ten thirty-three A M na-pick up na natin yung first booking natin. Papunta tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay twelve kilometers. Alright, let's go! Yung first booking natin mga pards, bago tayo nakakuha, natagalan tayo. Nabot tayo ng isang oras mahigit. Medyo mahirap kumuha, namimili kasi kami, papangit na mga booking ng mga pupuntahan. Malayong pick up, tapos mabababa pa yung mga pamasahe. Ito mga pards, may nagtanong, sagutin natin yung maganda niyang katanungan. Galing to kay Jun Ocampo. Sabi niya, Pards Cleto Lodi, suggestion ko lang yung mga tip di mo na dapat sinasabi. Kaya siguro si Lalamove binababaan ang rate kasi nalalaman niya na malaki ang nagiging tip natin. Suggestion lang, sabi niya. Wala akong kasalanan sa pagbaba ng pamasahe ni Lalamove mga pards. Nagpa-vlog lang ako. <laughs> Ganito yung mga pards. Kasi si Lalamove talaga, wala namang pakialam sa atin yan eh. Kung maliit o malaki ang kitain natin. Kahit i-vlog mo pa siya, walang pakialam sa atin yan mga pards. Hindi niya doon binabase yung pagbaba ng pamasahe niya. Kasi kung malaki kikitain natin, malaki rin ang commission ni Lalamove. Kung maliit ang kitaan natin, maliit din ang commission ni Lalamove. Kaya ganun mga pards, wala siyang pake sa atin kung malaki man o maliit ang kitain natin. Alam niyo mga Mga pards kung bakit nagbaba ng pamasahe si Lalamove dati. Dahil yan sa apps competition. Ako mga pards kasi matagal na rin ako eh. Galing pa ako sa pagiging delivery rider. Pinasok ko lahat yan eh. Nag-Mister Speedy ako, naglalamove ako, Lalafood. Marami tayong pinagdaanan. Alam ko history niya kung bakit nagbaba ng pamasahe si Lalamove. Dahil kasi mga pards sa ano, alam nyo yung mga apps na yan, dati kasi marami. May mga Speedy, Tuktok, tapos yung Grab Express, Lalamove, marami pa, may mga Dingdong, ang dami naglabasan dati. Nakalimutan ko na nga ng ibang apps eh, na mga naglabasan. Nagkaroon sila ng ano, competition, pababaan sila ng pamasahe mga pards. Kung sino kasi pinakamababa, doon pumupunta yung customer. Kasi dati malakas si Lalamove lang eh. Halos siya lang talaga yung nagpasimula niyan, tsaka yung Grab, Grab Express motorcycle. Ang nangyari, mga pards, pinasukan ng maraming ano, competitor sila, gaya ng mga Speedy, gaya ng mga Dingdong, Tuktok. Ayun, ayun naman nagsimula talaga na i-bargain yung pamasahe ng mga delivery. Kaya si Lalamove, nakipag-competition din, binabaan niya rin, sinasabayan niya yung pagbaba ng pagbaba hanggang sa pinakasagad na mababa na, halos na yung rider talaga, wala nang kinikita. Ganon din ginawa ni Lalamove, syempre hindi siya magpapatalo. Kasi napapansin ni Lalamove, humihina na sila, lumalakas yung kabila. Kaya ginawa niya, nagpababa rin siya ng pamasahe. Eh, anong nangyari, wala na. Nawala na yung mga ano na yan, yung mga tuktok, yung mga Speedy, mga Borso, ganyan. Natalo na kasi nga masikat si Lalamove dun eh. Ang nangyari na nga lang, sinagad ni Lalamove yung pagbaba ng pamasahe. Ayun, wala na yung mga kalaban niya, siya na nga lang natira eh. Hindi niya na binalik sa dati. Gawa ng, siguro, sabi niya siguro, hindi naman pala nagreklamo yung mga rider, yung mga driver, kahit na mababa yung pamasahe, sige pa rin ang biyahe. Kaya ganun mga pards, kaya mababa yung pamasahe natin, marami pa rin nagtsatsaga dito, kaya ganun. Kaya si Lalamove, wala rin paki sa atin. Ayun ang dahilan yan, kaya nagbaba si Lalamove ng pamasahe. Dahil talaga yan sa apps competition, kaya nagkaroon tayo ng pagbaba ng mga pamasahe para maraming mag-book sa kanila, ganun yun. Kaya maraming salamat Pards Jun Ocampo sa maganda mong tanong at naipaliwanag ko sa mga subscriber natin at mga manonood. At dahil sa tanong na yan, naaalala ko tuloy nung araw eh, yung nagmo-motorcycle delivery pa ako. Nag-start ako niyan sa Lalamove, pero nag-apply ako noon nung ano, nung kasagsagan ng pandemic mga pards. Nag-apply ako kay Lalamove, tapos inabot na ako ng one month, di pa rin ako natatanggap ni Lalamove. Kasi nakikita ko nga sa may mga T V, sa mga social media, yung delivery rider nakakalabas. Di ba kasi nga pandemic, wala nakakalabas nun. Eh yung jeep na pambiyahe namin, wala. Hindi po pwedeng bumiyahe, bawal lumabas nun ng pandemic. Kaya wala akong pinagkakakitaan. Kaya naisip ko mag-apply kay Lalamove nun. Ayun na nga, one month, di pa ako natatanggap. Sabi ng pinsan ko sa akin, may bagong labas yung Mister Speedy. Sabi niya, pinsan, doon ka mag-apply, baka madali ka matanggap doon. Sinubukan ko nga mag-apply doon. Ano lang eh, isang araw lang natanggap na ako. Tapos pinapunta ako ng office, binigyan ako ng bag. Libre pa nga yung bag nun eh. Yung ngayon, mga bag ngayon, binabayaran na eh. Binigyan ako ng bag, libre. Tapos bumiyaya ako. Yung Mister Speedy, pahirapan mga parts. Di ba kay Lalamove kung saan lumalabas yung booking doon? Sinaswipe ng sinaswipe. Kaya kailangan, pag walang booking, ganun ka ng ganun. Para kang loko-loko. Tapos ang motor mo, ganun ka ng ganun. Hanggang sa may lumabas na booking, tapos mag-uunahan kayo. Ganun. Eh, anong Nangyari, matumal si Mister Speedy kasi nga mas sikat si Lalamove nun eh, noong mga panahon na yun. Ngayon, swipe ako ng swipe, tagal na. Itong daliri ko, ano na eh, matigas na eh, kakagano ko na gano'n, lagi nangangalay eh. Naisipan ni Mister Speedy na ibaba ng konti, pamasahe niya, binabaan niya. Yun, effective, medyo dumami. Pag nag-swipe ako, madali na, may mga lumalabas na nakakapili-pili na ako ng booking. Diba? Ayun na, medyo dumami na yung ano niya, yung customer niya. Si Lalamove nakaisip din ng paraan na sabayan yung pamasahe ni Speedy. Binaba rin ni Lalamove. Din ngayon, nahamig na naman ni Lalamove yung mga client. Pupunta na naman kay Lalamove, bumalik. Kasi mas maganda ron eh sa Lalamove eh. Mas maganda yung pagkaka ng delivery, tsaka yung apps nila. Mas madali, hindi kaya kay Mister Speedy, mas mahirap kasi mag-book dun eh. Ngayon, nagbaba ulit ng pamasahe si Mister Speedy. Binaba niya. Ito naman yung ibang apps, gaya ng mga Grab, lahat ng mga ano, sumasabay din, nagbababa din sila. Yung mga Grab Food, mga Food Panda, sinasabay nila sa competition ng dalawang to, yung Lalamove tsaka Mister Speedy. Ngayon hanggang sa hindi na matiis si Speedy, sinagad niya na sa sobrang babang pamasahe mga part. Yung pamasahe niya, eh, si Lalamove syempre. Nung ano na yon, panahon na yon, nung sinagad niya ng sobrang baba, syempre mga client tuwan-tuwa, dun lahat pumupunta. Halos si Lalamove na nakasabay ko sa kalsada, wala silang booking, nakatumpok sila ron. Ako, ang bilis ko nakakakuha kay Mister Speedy ng, ng mga booking eh. Ayun na, hanggang sa sinagad na rin ni Lalamove yung baba ng pamasahe mga part, para malabanan niya lang yung Mister Speedy, masabayan niya. Ngayon, eto na, di, ano na, sagad na yung baba. Di na nila pwedeng ibaba kasi nagrereklamo na yung mga rider eh. Nagrarally na, tapos panay-post na sa social media na kung ano-ano, na mga parang wala nang, hindi na makatao yung ginagawa nila. Bakit na yung mga sinasabi ng mga tao tungkol sa kanila eh. Hanggang sa nag, nag ano na, nag-disband na si Mister Speedy, may sumalo, ano naman, burso. Ano yun, lalong inaano, yung mga bag nga na sinusunog na eh, pinapakita sa social media eh, para mahabag lang sila sa ginawa nila eh. Hanggang sa nagsara na ng ano, tuluyan ng burso. Tapos si Lalamove, ganun pa rin, nagtuloy-tuloy. Ngayon doon ako nakaisip na lumipat sa four wheels mga pard. Kaya ako, nagpapasalamat din ako sa mga subscriber ko. Tapos yung iba, yung mga subscriber ko, mga follower ko, minsan nagpapadeliver sa akin. Kung minsan nagiging regular customer ko na rin. Kaya maraming salamat kasi kahit papano, nagkakaroon kami ng ibang diskarte ni tatay. May mga regular customer din kami, hindi ko na rin sinasama sa vlog namin eh. Hindi ko na rin pinapakita sa inyo mga pard. Kasi yung iba, ayaw din naman nila i-vlog eh. Yung mga, yung mga nego-negosyo nila na dinideliver namin. Gusto nila private na rin. Ang sinasabi sa inyo. Pero pag ganito, good service quality ka, marami nagtitiwala sa'yo, nakita nila na maganda yung trabaho mo. Maraming gusto magpa-regular, ganun mga pards. Minsan, nagugustuhan nila yung trabaho mo. Tama na, sobrang motivate na yun. Baka mamaya, tatlong L three hundred na yung kunin nyo, panlalamove pagka na-motivate kayo sa mga sinasabi ko. Kaya, Pards Dinocampo, maraming salamat sa tanong mo at naipaliwanag natin ng maayos. Di ako galit sa'yo ha. <laughs> Nagpapaliwanag lang ako, Pards Jun. Okay, drop off tayo mga Pards sa Jose Reyes Memorial Hospital. Time check tayo, eleven forty-one A M tayo dumating dito.
Kami na tayo, darating.
Time check, twelve thirty-three P M Second booking natin from Manila going to Taguig sa halagang seven hundred thirty-nine. Ang layo ng pickup location ay four hundred fifty meters lang. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Ang sabi ma'am, ano, stainless po.
Stainless. Ah, hindi, hindi siya dito. Baka dito.
Yung kay Marcel ma'am, ito pala. Isang tubo. Ah, pupunta rin ba kayo doon? Ay, yung tao doon yung mag-receive ate. Okay, salamat ma'am. Time check, twelve fifty-six P M May nakawala tayong pansabay, pang double booking natin, pang third booking from Manila going to Las Piñas sa halagang five hundred twenty-six. Ang layo ng pickup location ay three hundred meters. six hundred kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Kahit nasa may Binondo kami mga pards, ang hirap chumamba ng magandang booking ngayon dito. Pero pwede na to, seven hundred thirty-nine tsaka five hundred twenty-six yung daladala natin booking. Isang Taguig, isang Las Piñas. Madadaanan naman natin yung Taguig eh, bago tayo pumunta ng Las Piñas. Kaya pinagsabay na natin tong dalawang to. Kanina pa ako nag-aabang ng magandang booking. Naubos yung oras namin kaya kumuha na ako ng booking. Gusto ko sana eh, malakihan na tapos medyo mataas na pamasahe. Kaso sa panahon ngayon dito sa may Binondo, mahirap. Tsambahan na lang talaga kung makakuha ka ng maganda. May lumabas kanina, one four. Baliwag lang. Di namin nakuha eh. Malapit lang din sa amin yung pick up sana. Kaso di tayo sinuwerte, sa iba binigay. Pero okay na rin to. Las Piñas lang naman, may dala-dala tayo na bale one two fifty na itong dala-dala natin, dalawang booking. Ganun talaga, tiyaga-tiyaga lang kasi matumal talaga ngayon eh. Papunta kami ngayon sa may pick up location namin. Lumagpas na kami ng konti kaya umikot kami. Nasa likuran namin, siguro mga fifty meters yung lagpas eh. Mabigat daw yung ano eh, inodoro yung pick up natin eh. Isang inodoro tsaka isang lababo. Medyo malayo-layo na rin nilagpasan namin kaya sabi nila, ano daw, ikot na lang. Eh, hindi ka makaka-atras eh kasi masikip eh. Ito, nandito na tayo sa may pick up natin. Ayan, pick up natin mga pards. Opo, uy, umabante ah. Hindi ko na yan ano. Umabante. <laughs> Hindi ko pala na ano, handbrake. Alam ko na handbrake. Pagtulak, kumandar eh. Picturean natin, picturean.
Wala na raw.
Wala na, yun lang. Na-pick up na natin yung dalawang booking natin. Papunta muna tayo sa may Taguig, tapos saka tayo pupunta ng Las Piñas. Ang layo ng drop-off location ay twenty-two kilometers. Alright, let's go!
Pwede na ba daw?
Oo, bakit? Osmeña na to.
Uh, baka dire-diretso ka dyan.
Eh bakit? Natatakot ka na sa Osmeña Highway? Di ba dati yung huling vlog mo, sabi mo matapang ka. Kahit Osmeña Highway. <laughs> Yung kaya nan sir, ah, Celeste?
Ah.
Ano ma'am? six hundred eighty-nine. Picture ko lang sir ah. Okay, thank you. Okay, tapos na natin i-deliver yung second booking natin. Papunta tayo ng third booking drop off. Ang layo ng drop off location ay twenty-three kilometers. Alright, let's go! West Service Road tayo. Time check, two fifty-seven p m Papunta tayo sa may drop off location ng third booking natin mga pards. Ito na tayo mga pards. Deliver third booking. Tapos sir, sir, lalamove sir. Deliver po.
Dapat yung gate fee?
Yes sir, pinabayad eh. Sandaan sir. one hundred. Ayaw eh, sabi ko konti lang eh. Ayaw pumayag, may bayad daw talaga.
Pag tawagan mo kami, volunteer ko dyan eh.
Ah, volunteer ka ba? <laughs> Hindi ko sa tinawagan pala kita. six hundred twenty-six lahat. Yan, ah, twenty-five. Ay, ay, nalaglag. Thank you, sir.
Sige din ha.
Okay, sige sir. Okay, time check tayo. four forty-two p m May nakuha na kami pang-apat na booking from Las Piñas going to Manila sa halagang six hundred eighty-eight. Ang layo ng pickup location ay three point one kilometers. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Ito yung problema natin, yung kutsyon eh.
Hindi pa naman yan, di ba?
Apo ma'am, ito. Kasya yan tay. Testing muna natin.
Pwede ba tiklopin yan?
Hindi natin tiklopin, matigas yan. Pag ganun natin kaya. Malapad. Kasya ba pag ganun?
Yan.
Testing natin. Oh. Okay, kasya. <laughs> Kasya natin. Yan, patagilid. Tabi, tabi.
Kasya, kasya.
Kasya ba?
Inside.
Mm.
Go inside, inside. Ako na, ako na, ako na.
Siya na daw tayo, siya na daw. Malaki ka sir eh.
Hello?
Hello ma'am, isinampa na nila ito sa may sasakyan. Pinagkasya, malaki pala to, king size.
Ano?
Malaki pala to, king size.
Nagkasya na pa? Nagkasya naman?
Kasya naman ma'am, nakasampa na.
Pero okay naman, di naman ganun kadumi.
Hindi naman ma'am, yung kausap mo kanina, agent daw niya yon. Siya daw pinaka mismo may-ari.
Kausapin ko nga, kuya.
Ah, sige ma'am. Usap kayo ma'am, para ano. Okay, na-pick up na natin yung pang-apat na booking natin. Papunta na tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay twenty-one kilometers. Alright, let's go! Sige. Konti na lang. Oh, yan. Sige, pasok tayo, pasok, pasok. Ito sir yung ano, mga tornilyo niya. Ah.
Oo. Second hand ba yan?
Second hand yan sir.
Ah, second hand pala yan?
Oo.
Mm, okay.
Binili ni ma'am.
Oh, magkano din dyan?
Hindi ko po alam ma'am. Sila nagbayaran eh. Basta pinikap ko lang po yan dun eh.
Bahay lang?
Bahay po, subdivision.
Ah, galing sa subdivision.
Apo.
Eh, salamat po sir, ma'am.
Habang pauwi kami ay mag-income reveal tayo mga pards. Nakaapat na booking kami sa maghapon at ang kinita namin ay one thousand nine hundred seventy-six. two hundred fifty ang nakuha namin na tip. Pagka inad natin magiging two thousand two hundred. Pagkatapos bawasan naman natin ng six hundred na diesel at two hundred na pangkain, bale eight hundred. two thousand two hundred minus eight hundred equals one thousand four hundred. Ayun mga pards, naka one thousand four hundred lang kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.